Morning update sa ikatulo pod nga lightboat guys. Oh, wala yung trabaho ni Uncle Tata oh.
Okay guys.
Oh.
Ito guys.
Pakyaw-pakyaw ang trabaho diri guys.
Huwag ka balaka guys, kaya hapit na rin naman ako sa simple ng isa, maglayout kami eighteen ka booklet mo.
Oh.
Kani paspasan ako kay ulan na ulan.
Ulan na kaulanon. Tapos dire guys sa mga kuan ni sa engine bed niya. Ginaya na full wheel. Oh, ano si Norbin. Norbin. Gwapong bata, way piko, way lumping. Kay stainless man. Dire guys sa fresh water tank, gina full wheel na pod guys. Ara guys oh. So guys, mao po nang update karon sa ikatulong lightboat nga gina-layout karon. So bye bye guys.